Vacation in Pangasinan.
Ay, sorry po. Masarap magbiyahe pag ganito, hindi puno yung mga ta bus. Hi, Nang. What are you cooking?
I'm cooking at uh, different kinds of uh, breakfast meal.
<laughs> Wow, may longganisa.
Yes, this is your favorite.
Yeah.
Native uh, Laminos longanisa. And we have here a native tinapa.
Okay. Oo.
We have here a mataan.
<laughs> Wow.
Means this is a big fish.
I love it.
Very fresh!
Wow. Igro.
Amen.
Hi, Tay. Hi, Madyo.
Mm.
May binungay.
Mm. <laughs> Puro, puro, ay.
<laughs>
Mm-hmm. Marami.
Kain na muna daw kami bago ako mag-asikaso. Ang lakas ng ulan sa probinsya. Ayan, te.
Huli ka ngayon. <laughs> Wait lang.
Wala akong siyama palagi. Ay, ang late. Ibigay mo doon sa mga bata. So, saan galing?
Iinan mo yun natay.
Saan galing? Kaya ko no drabay.
Ilabay mo na si Kuya Mga.
Paano pang labay ko at minanggamon ko ng pangluto ko? Ay, talaga. Ay, pasabra.
<laughs> Sige talaga, tay. Hindi na kapyo.
Pasabra na ko. Ay, tapos pala, ipalaboy mo na.
Ikaw talaga, tay.
Itama din sa malayo yan. Ay. Ay, pang mo na nilabanan sila ay. Ay. Tano sa ita nakabulo sa di pero kimayam na ko sa bale, loob bale, uh, ang palo ka.
Kinayat na yung buto mo.
Ay, talaga na hindi mapot na.
<laughs>
Ay, ang ako.
Hello, hello guys. Magandang hapon at napakaulan dito sa Pangasinan. At umuwi ako sa aking hometown. Medyo nabwisit lang kasi iniba na naman yung schedule. At kumustahin natin ang niluluto. Hi, Tay! Anong niluluto mo, Tay?
Pinapaitan na paborito ni Ordapio.
Wow! <laughs> Thank you, Tay, sa pagluluto.
Hmm.
Para mainitan ng ating sikmura. At ito, nagpakulo na naman ako ng <laughs> mainit. Para may pangkape. Ayan, ginigisa-gisa na ni tatay ko ang papaitan.
Ricardo.
Ricardo pala.
Hindi pa natin yan eh.
Yes, Tay. Balik muna ako doon mag-wifi wifi.
Wifi na naman.
At nilalagay na po ang lamang loob ng baka.
Na hiniwa ko ano.
Hiniwa, oo. Hiniwa ni tatay.
Para ano tatay.
At ang aking father ay malapit na mag-birthday ulit. One month na lang mahigit. Sino yung mga kaedad mo, iti, Tay?
Ha? Sara si Alicia, di ba kakakon limay bulan, sara kambal kakakon ray bulan, ito rito kakakon limay bulan.
Kambal nin. At ginigisa-gisa na. Mamaya ilagay ang bawang.
Yung masarap na yan.
<laughs> Sabaw pala. At mag-magic sarap na tayo.
Akala ko tayo yung Knorr cubes na beef ilagay mo.
Ilagay yun mamaya pag may sabaw na kumukulo na natin.
Ah, oo.
That's the procedure. How to cook.
The procedure how to cook.
Sheet number one. Ano, wala pang sabaw.
At niluluto na ang papaitan. Anong gusto mong regalo, Tay?
Ay, ang regalo na gusto ko, cellphone na malaki, parang video okay. Yun.
<laughs> May ganun pa ba, Tay?
Pa- para nakatayo ako mamindot. Hindi upo-upo.
<laughs> Karaoke na ata yun pag gano'n.
Yung may ibong, two five lang yun.
Oo. Yon.
Oo.
May karaoke na ngayon na yung dad na dinadala na lang.
Hmm, gano'n nga kay, yan dyan. Pag nagpatugtog yan, pwede ka mag, mag-video okay.
Mm.
Ganon kay Borne.
Mm.
Ayaw ko yun.
Mm.
Gusto ko yung S T V dyan sa bahay. two five lang yun. Dos mil.
Mm.
Ah,
At paluto na ang papaitan ng aking father.
pwede nang kumain ako kami. Oh. May sili, green.
Mm.
Oh. Masarap.
Masarap.
Malambot.
At ang lakas pa rin ng ulan. Ah, yun na yung ano, si tayo na ito, si Sisiw na nin pato tayo intawa ah. May malaki na.
Ano? Tira ko na.
Hello guys. Sobrang lakas ng ulan dito sa Pangasinan at ayan, marami na kaming tubig. Ito lang mainam pag ganitong tag-ulan kasi hindi namin kailangang magsalok o magpakarga ng tubig <laughs> dahil yun na ang gagamitin namin panghugas. Ang lakas ng ulan.